rain, rain, go away. Come again another day. Little children want to play. Rain, rain, go away. Wala pa si Boss Jimmy. Sana all hindi binabalikan. <laughs> o haya hahayaan lang ba kami dito, mabulok? <laughs> dito kami sa kulungan. <laughs> Dalawin nyo naman kami, guys. <laughs> Ayun yung kulungan namin, no? ilalim sa hagdan. <laughs> sa tinid mo. Lagas ng ulan. Ulan pa more. Walang katapusang, katapusang ulan. Oh my goodness. Ano lang kami dito. Relax, relax lang. Uy. Huwag ka naman kumidlat. Pambira. May hawak pa naman akong cellphone. Engineer, <laughs> <Psst>. ano? <laughs> Tulog siguro yun. <laughs> Mamaya natin babalikan mga five. Eh, patila-tila na naman siya. Patila-tila. San, san kasi kayo nasuot? Wala <laughs> dalang payong. Ulan, ulan, ulan. Baby, this time. Hala, lumakas na. Ayan na. Ulan pa more. Dito na yung boss namin, guys. hey. Ayan pa yun. Wala. Ayan na yun. Ayan na yun.